Ito mataas ang lugar dito. Kaya dito ko kukuha. Dapat pala hindi ko tinanggal yung ano, bato. Para may hangganan. Ay, lumulubog kasi dito. Aayusin ko to. Kasi isa tong breeding pen eh. Maano lang kasi maulan eh. Kaya wala, lagi siyang basa. Ngayon, diyan ko ilalagay si ano, si Malagandang. Diyan sa lugar na yan. Para yung mga bulik. Kasi siyempre, tapos na yung hardening dapat dati. Hindi ko na hardening yung mga bulik eh. Sapagkat wala akong pwedeng gamitin pang hardening kasi nung panahon na yon, nung kailan lang, siyempre, naglulugon yan eh. Si Malagandang naglulugon, pero ngayon hindi na. Pero hindi na hardening ang tawag dyan, hard na yung mga yun eh. <laughs> Matun na eh. Para lang siyempre, for mental health purposes. Na kailangan may makasama silang ano, inahin. Para mapil na nila na, bah, binata na ako. Di ba? Ganito pala ang feeling ng isang macho, di ba? Akala mo anong oras na? <laughs> Makulimlim. Gumipit na ako ng pangsapin doon sa pugad. Wala kaming dayami ngayon kasi maulan eh. So, ilalagay ko lang to kasi in case baka mangitlog siya, di ba?
As in.
Meron tayong may ulam.
<laughs>
Kaya hindi ko naman yan paglalahiin si Malagandang kasi nga dahil sa retired na siya eh. Di ba? Pero meron siyang matinding role. Siya yung magbibigay ng vigor sa mga <laughs> tanda.
Dagdag yabang.
Oo, hindi.
<laughs> At saka macho.
Oh, lalagay ko na to. Ayan, tinambakan ko na yung kanilang lugar.
Sige. Lugar.
So, ilalagay ko lang itong ginupit kong dalawa to. Itong isang tarpaulin, isang karton. Oh. So, dito. Tamang-tama.
Nalinis na yan?
Yes, oh. Checkin mo, para mapakita natin sa mga madlang people.
Okay, good.
Ang ganda ng pagkakagawa.
Itong pen na to, ginamit na rin to. Nilinis lang bale.
Oh, dyan na ano yung mga bulik eh.
White.
Dyan sila <laughs>
Tsaka yung mga white kelso.
nag-umpisang maging itlog.
So, yan yung lugar na ni Malagandang at saka ng bulik na isiset dito para sa extra hardening period. Kaya ko sinabi extra hardening kasi hardening past stage na sila.
Baga sa ano, <laughs> lipas na yung kanilang hardening stage. Ano lang, gusto ko lang silang papag-experiencein kung paano maging macho.
Maka-experience.
So, ilalagay ko na ngayon yung dalawa.
Bali, bibigyan ko sila ng, hindi ko sila ganong sasagarin. Siguro mga 3 days ka bawat isa. 3 days si 5, 3 days si 4. Oh, si 4 pala, nahingi na. 3 days si 5, 3 days si 2, tsaka si 3. 2, 3, 5. Yan na lang natira eh. Okay, ilalagay ko na muna si, bahala na ko yun. Siguro si 5 muna. Malagandang. Tapos na ang maliligayang araw mo. Nya! <laughs> Kontrabida eh. Oh, kukunin ko na si Malagandang dahil siya ay
It's time.
magsiserbisyo sa mga... Halika rito. Let's go, let's go. Oo nga naman talaga. Mano po? <laughs> Ay, tignan nyo naman kung gaano na sa katanda ang itsura niya. Oh.
Pero mabait yan siya.
Ay, oo. Matanda na siya. Ito yung senior citizen naming inahin.
Pero malaguya ah.
Pero, ang bloodline nito, old line na Bruce. Ito ang nanay ni Otlum. So, meron siyang ano sa amin eh. Meron siyang lahi si Otlum. Ang ganda ng balahibo niya, akala mo, huwag mong titignan yung mukha, akala mo pulit eh. Pero <laughs> nakita mo yung mukha.
Yellow-legged, yeah?
Oh, yellow tuka. Yellow skin. Ayun yung skin niya, oh. Eh, kita ba?
Yes. Madumi lang, maduming lugar niya eh.
Yellow skin. O to. Tara, lagay na natin. Oh, type mo rin ba to? Matanda na to, akala mo ah. Akala mo, chicks pa to. Magiging lugar mo. Sige. Oh. Oh, dito, dito ka, dito ka, dito ka.
Check it out.
Oh. Nagmayabang pa. Bagong lugar.
Parang familiar to sa akin, Nana.
<laughs> Oo, tama, tama. Maraming beses ko na itong naging bahay ah, sabi niya.
Parang alam ko lang plano niyo ah.
<laughs> Pag nilalagay niyo ako rito, parang iyaano niyo naman ako ah.
<laughs>
<laughs> Diskumpiyado eh, no? O, lalagay na natin si 5-3. Tignan natin. Para magandang ilagay muna si, sige, si ano muna. Kanina si 5 ang sinabi ko, no?
Di pa natin sure.
O, tignan natin. Nakapag-decide na ako na si 5. Halika rito, 5! Ay, let's go, let's go. Let's go. Let's go, my 5.
Karakteristik ni 5, sige.
Si 5. Dali, malikot. <laughs> Ay, ah. Ang katawan ni 5. Diyos ko po, muscle. Ayan si 5. Pogi si 5. Straight comb. Yung kulay niya, gusto ko. Yan. Yung kanyang buntot, ang ganda. Merong bulik na may hindi solid na bulik. Di ba? Ang ganda, no?
So, yan ang itsura ni 5. Ganyan ang itsura.
Yung paa.
Paa, yellow-legged.
Yung tuka.
Maganda yung tahid niya. Ganda. So, tatanggalin na natin yung kanyang cord. Ikaw ang maswerteng sasama kay Malagandang sa kanyang tignan natin ang paa kung may tibak. Okay, madumi. Madumi pero walang tibak. Wala, walang tibak. Madumi lang. So, dali, malikot lang. So, ayan si 5. Akala niya ibibitaw siya. Kapag hinahawakan ko to, umano na siya. Masama na tingin ka agad kay 2. Kasi si 2 lang ang kanyang laging kalaro eh.
Kalaro.
Kasi siya lang ang pwede niya kasi magkasing katawan sila eh. So, let's go. Iiwas lang tayo dito kay Rudy. Pag meron tayong hawak na ibang manok, hindi ka pwede dumaan dyan. Babanatan ka niyan.
Tingin niya sa'yo isang malaking manok.
Oh, akala niya.
Ayan ah. Shadow ata pa nga tao.
Ito na.
Ito na.
Ito na. Para maging macho ka.
<laughs>
Ayun. Nakaisa na. <laughs> So, well, dyan muna kayo. Hindi na namin kayo istorbohin, no? Babalik muna kami dun sa natira. Kung sino man yung next.
Katayabang na.
Yumabang.
Kumusta Malagandang? Tingnan natin.
Titignan naman natin si 2. Hindi, 2, halika rito. Come here, my 2.
May to, may ni.
My shoulder, my head. Si 2 ay malikot din. <laughs> Katulad ni 5. Oh, ayan. Iba yung kulay ni 2. Say red bulik. Yung kanyang balahibo ay basa. Yan. Yan. Di ba?
Patingin.
Yan si 2. Maganda rin ang katawan nito. Parang si 5 din. Si 3 medyo nangayayat, di ba? Ngayon, nagre-recover na naman na. O, yun. May birthday pa rin sa likod. Kung may narinig man kayong parang ano, parang may event. Kasi may birthday doon sa likod namin. Oh, yan ang naririnig niyo. Yan si 2. <laughs> Next ka na. After 3 days, ikaw naman. Ito naman ang ating pa-baby. Pa-baby?
Come here.
Ah, gumanda na yung katawan niya. Ito na si 3. Oh, pumula na yung mukha niya. Sa wakas. <laughs> Ay, nako.
Oh, di ba? Ikaw ang last kasi para mauna na yung mga brusko. Yung mga pa-baby na katulad mo last.
<laughs>
Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yan na lang ang aking tatlong tandang na bulik na natira dahil sa evenly distributed na yung iba. <laughs> Yung iba, eto na lang, tatlo. Siyempre, itong tatlo to, eto na lang to, wala na. Meron naman akong gray dyan na magiging gray bulik. Gagawa ko ng gray bulik sa mga susunod-sunod na mga video. Pero, ganun pa man at dumidilim na hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Pahinga ka na.